Pinag-aaralan ng isang attached agency ng Department of Information and Communications Technology o DICT na limitahan ang bilang ng SIM cards na pagmamay-ari ng isang tao. Bukod kasi sa iwas scam, hakbang na rin ito para matuldukan ang mga text scams. Ang sentro ng balita mula kay Karen Villanda, live.
Angelique, plano ng limitahan ng CICC o ng isang attached agency ng DICT yung pagmamay-ari ng prepaid SIM card ng isang individual. Nakadetect kasi sila, Angelique, no, nasa isang katao ay 600 yung nakarehistro na SIM card. Hakbang ito, Angelique, ng ahensya para nga mas matuldukan pa o matuldukan pa ang mga text scams na kumakalat pa rin hanggang sa ngayon. 10 prepaid SIM card sa isang katao. Ito ang pinag-aaralan ngayon ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center upang malimitahan ang pagmamay-ari ng SIM card na gagamitin ng isang tao. Kahina-hinala kasi para sa kanila na magmay-ari ang isang tao ng higit pa dito na posibleng magamit pang scam sa iba pang individual o di kaya ay mabenta online. Sa isang hijack account kasi ay aabot na sa 10 ang successful financial crimes ayon sa CICC. Narito at pakinggan natin ang pahayag ni Usec Alexander Ramos.
How would you think if you have one person nagre-register more than 10 SIM cards? So magkano na yun? So that's against the logic of it. Besides, a prepaid card users natin, ang average, maximum dalawang cellphones, apat na SIM card. So why would you register more than 10? In fact, a limit up to may 600 nga kami na-detect eh. So it's abnormal, di ba? Abnormal for the prepaid market to have more than 10 SIM cards being registered in your name. Mag-register ka as a business.
Hakbang ito ng ahensya upang mas matuldukan na ang mga text scams kasunod ng SIM card registration. Bukod pa dito, tinatapatan na rin ng gobyerno ang mabilis sa pagbabago ng teknolohiya na gagamitin rin o ginagamit rin pang scam o bagong modus sa mga scammer. Gaya na lamang ng paggamit ng AI sa pag-register ng SIM ng isang individual. Nagbabalik si Usec Alexander Ramos.
The unregistered SIM cards, mahirap na mag-register ngayon because you need profile of individuals to do this. So, nagiging, we're clamping down on that. But the issue here is that there are some methods wherein you can do away with certain controls, no? Tulad yan, pwede mo i-automate ang pag-register. Dati meron tayong, kailangan mo mag-selfie. There are tools that can animate still images that would make it look like it's a selfie. So we're seeing a rapid change in technology, no? So, and we are trying to adapt to it.
Angelique, ayon sa CICC, nakausap nila yung mga telco, no? At sila nga yung nagsabi na hanggang 10 SIM card ay maaring i-register ng isang katao. Pero kung ang CICC ang tatanungin, no, 4 hanggang 5 SIM card lang ay pupwede na. Pero sa ngayon ay pinag-aaralan pa yan, may mga meeting pa ang mga ahensya ukol dito at mga telco company. At kung madesisyonan yan, isasama yan dun sa IRR ng SIM card registration. Angelique.
Okay, Karen, meron bang hakbang ang pamahalaan para mas mapalawak pa yung kaalaman ng ating mga kababayan dito sa pagbabago ng modus ng mga scammer?
Yes, tama ka dyan, Angelique, no? Mabilis magbago ang teknolohiya, kaya naman mabilis din nakakapagpabago ng modus itong mga scammer. At patungkol nga dyan, pinalalawak pa ng pamahalaan yung kaalaman ng publiko. Katunayan nga, Angelique, nandito tayo ngayon sa Cybersphere Philippines kung saan nga nagsama-sama yung mga ahensya ng gobyerno, mga stakeholders, mga scam watchers para nga magbigay kaalaman sa mga publiko. Sa ngayon, ang nandito, miyembro ng Philippine National Police at iba pang government employee. Pero sa kalaunan, Angelique, ay lalabas sila sa publiko sa isang specific location para nga magturo doon kung ano ba yung phishing, ano ba yung OTP, saan lalapit yung publiko kapag na-scam, sino ang tatawagan. Dahil, Angelique, ang target nga, no, nitong Scam Watcher Philippines ay makapaglagay ng isang scam watcher sa bawat pamilya sa susunod na 5 taon. Angelique.
Okay, maraming salamat sa iyo, Karen Villanda.